Ko, ang ating kuryente noon ay walang buwis, walang tax, walang buwis noong araw. 20 years ago, tumayo ako, tinutulan ko ang pagpataw ng buwis dito. Bakit? Once tumaas ang kuryente, tataas ang tubig, bilihin, lahat tataas. Tataas ang overhead mo, mawawala ang mga kumpanya, lilipat ng bansa. Fast forward 2025 ngayon, pangalawa tayo sa pinakamahal na kuryente sa buong ASEAN region. Pangalawa. Patong-patong ang buwis, hindi lang isa. 12% generation charge, 12% transmission charge, 12% distribution charge, meron pang systems cost. On record, pinapangako ko, babawasan natin ito. No, at kung kailangan tanggalin, tanggalin pa natin ito. Bakit? Once bumaba ang kuryente, dadami ang manufacturing firms. Yung tinatawag nilang industrialization natin at dadami trabaho at gagaan ang pagbayad ng bawat Pilipino. Yan ang sinasabi ko po at pinapangako. I've done my homework here. Pangalawa, tungkol sa pagkain. Rice tariffication. Yan, ginawa ko na rin yan ng programa kasi mahirap ang sariling bansa, hindi kayang pakain ng sarili. Ayokong mangyari na lahat ng taniman natin ngayon maging subdivision balang araw. Kung mangyari yun, maniwala kayo, ultimo sariling Pilipino hindi kaya pakainin. No? Mahaba ito, pero tsaka na natin pag-usapan ito. Bibigay ko na sa inyo ito, but just to show you how sincere I am, binibitawan ko ho ito sa harap ng camera. Maraming salamat po.
Thank you po. Tita Butch, yan.
Thank you. Yung pagkatanungan ninyo na ano ang pwedeng magawa ni Mr. Abalos tungkol sa industriya, ano ang mga problema ng industriya na maaari nating iahin sa kanya. Alam po ninyo, even before nag-serve po si Senator Abalos as chairman of MMDA, at lalong-lalo na nga nang pumasok siya rito and in a greater capacity, in a more vast capacity sa DILG, alam na po niya talaga yung mga problema natin. With the MMFF in tow, every year, every meeting, ay umaabot po sa kanya yon. And ito pong nakaraang 2 taon, hindi lamang po very active kahit hindi na po siya ang MMFF head, no, at MMDA head. Senator Abalos remained very, very relevant, no, and very concerned about specifically taxation in the industry.
Kaya ang hindi ko po makakalimutan ay even in LA, in Hollywood, when we were there talking to the different guilds, no, talking to the different constituents of Filipino movies practicing in Hollywood, pati yung mga foreign counterparts. Ang isinuong po niya noon ay hindi lamang po ihinto sa exemption or sa reduction ng amusement taxes during the Metro Manila Film Festival. Pero all year round, kung mamarapatin, kung maiaayos, talaga po yung taxation na yan ay mabababaan, mababawasan para po sa kapakanan ng mga producers. At syempre po, pag ang mga producers ay dumami ang kanilang gawain, marami pong magiging empleo, marami pong mga artistang magkakatrabaho. And in cooperation with the cinema operators na in-address din po ni Senator Abalos noong doon sa mga meetings sa Hollywood last year, ay magiging pag gumanda po ang admission rates, bumaba po para sa industriya at makuha natin ang cooperation ng cinema operators in a whole macrocosm, talaga pong uunlad ang industriya. So, I think hindi na ho natin sa kanya dapat ulitin yun kasi alam na po niya, nangako na po siya, and again, he is giving us his word to help the industry in more ways than one.
Yeah, it's